Long. <laughs> Happy birthday! Kuya Gilbert Cuevas. Oh, sarap ng kain. Hata. Pwede ba akong mangistorbo? Ang sarap ng kain ah. <laughs> Oh, yan na. Sa magandang buhay, mga ka-farmer. Nandito na naman tayo. It's Saturday today. At lechon day. Sana naman ay makabalik taya tayo. Ayan. Balik taya lang ang target natin ngayon. Lalo na papasok na naman ng tag-ulan. Balik taya lang. Masaya na. <laughs> Yan. Shout out pala kina ka-farmer Benyama. At pupunta po sila bukas. Naka-reserve na yung isa dyan. twenty packs daw sila. Ayan. Maraming salamat sa suporta po ninyo. Thank you, thank you so much. Tapos meron din ngayon ata na grupo. Yan, ang laki na naman ang naka... Ano ah? Ang laki. Ayan. Kumustahin muna natin yung mangga ni Lola. Puro ano, puro bagong, mukhang walang bunga to. Puro bago ang nagtalbos. Nagtalbos. Ayan, puro bago. Ayan po yung bulaklak. Ayan oh, ilan lang. Pero dito sa loob may nakita din akong bulaklak dyan. Somewhere there. Wala. So, baka practice lang muna yan. Pero sana makapag uh, palaki ng ilang piraso mga farmer. Pwede na. Apple mango. Malalaki. Yung nakikita niyo po sa Baguio na isang piraso eh, ang laki-laki. May binibenta ng magkano. Yan yun. Wala. Eto, ubos na. Walang bunga. Inuulan kasi. Ayan. Daming bunga. Ay, bulaklak ah. Kalamansi natin. Ah, ayan mga ka-farmer, singit lang po natin. Pasalamatan natin si ka-farmer Rainier Pura. At may padala pong uh, mga produkto niya. Ayan. Ah, may Facebook page sigurado ito. Ayan. Mukhang pangbabae. Pakita mo naman, bebe. Buksan natin. Ayan. So, Got Clothing, G J Clothing, Aspire Clothing, and J K Clothing. Ayan, maraming maraming pong salamat sa Pura Family. Ah, okay. Pang ano ata ito ah. Oh, yan. Oh, kapal ah. Gandang tela. Ayan. Pangharabas. Ay, chuy chuy ko yan, chuy chuy.
Mm. Yan, thank you, thank you.
Nene!
Ayan, unuulit natin. Gat Clothing, J A T. G J Clothing, Aspire Clothing, uh, J K Clothing. Ayan, oo nga, ang galing ah. Talagang uh, alam na alam nila. Ayan. Thank you so much. At maraming salamat po sa pag-order ng lechon, syempre.
Ah, may order sila bukas.
Ayan. Ah, meron uli sila.
Ay, thank you po, thank you.
Ayun. Oh, meron uli.
Bukas, Sir Rainier, kita tayo. Sen Resort, Bustos, Bulacan.
Yun.
Nag-dining din sila dito, di ba?
Ah.
Wow.
Wow, talaga naman.
Wow.
Oh, chuy, chuy ko to, miss ko ito. Mm. Na-miss mo si Papa naman? Miss mo Papa?
Wala. Lumay.
Miss mo Papa? Chuy, chuy ko. Mm.
Wala.
Kalbo na po yan, kalbo. Ayan, oh, chuy, chuy yan, kalbo.
Oh, ganda tela. Ay, ikaw, siya din daw.
Ayun.
Wow.
<laughs>
<laughs> Wow. Oh, gusto mo yan?
Thank you, thank you, Kafarmer Rainier, Pura, and Pura family. Ayan, meron din pala uli silang order bukas. Wala pa habang naghihintay tayo, nine thirty. Ayan. Meron na po tayong kumakain. Ayan, nine, ten thirty, dalawang sasakyan. Napakalalaki. Ayan. Oh, pwede na sana dito. Thank you, thank you po. At may birthday po ata ito. Ayan na, si Kongkong mga farmer. Oh. Maagap. Ayan. Ayan, may birthday po.
Ay, parang Lester.
May birthdayhan po mga farmer. Ayan, wow naman. Ayan na, kakanta na tayo. Nandun sila sa Hansel. Ayan.
Game no? Karin!
<laughs> Saan ba da sa ikot?
Pupunta tayo.
Dito, Hansel. Ayan, dito. Oh guys, let's go. Ay, ang daming ano.
Hello.
Ayan.
Hello, hello, hello. Ay. Ay.
<laughs>
Wabi na yan.
O, game.
Tawang ano eh.
Hello.
Game, game! Asan mo nga? Hello. Roel Cortez.
Kaya pang ads.
Ay, may ads pa.
Sarap!
Ay, kalambat. Di ko ikakat to ha. Oh. Ayan.
Hello, hello. Hello.
Happy birthday po, Sir Dave.
<laughs> Talaga mga kalokohan lang.
O, game.
Game na, let's go, guys. Ayan.
Hello, hello.
Kanina may nag-pick up na po ng lechon din pala. Ayan.
Kaya mo na eh. Claim mo na eh.
Dapat ayun nilalawak pa rin. Wow, kaya niya ang Lakon mo yung cellphone. Wala naman
Huwag nyo nang iyan na yung cellphone. La- ilapit niya na lang.
Para
Ayan, oh. May copyright ba ito?
Kanta na.
Tara na!
Talo yun naman. <laughs> Kami kay birthday ni kami na.
Happy birthday to you. Happy
Daming eh, yun lang pala din ang gagawin. Anak ng tipaklong. <laughs>
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday
to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Happy birthday, happy birthday.
Oh, sindihan natin. Patay muna natin ang ano para...
Okay.
Ayan.
Thank you, thank you. Wasn't expecting that.
<laughs>
Thank you.
Happy birthday to you.
Whoa! Happy birthday!
Thank you. Maraming salamat.
Thank you po, thank you. May mga babatiin po kayo?
Oh.
Gusto niyo mag... Hi. Ayan.
Everyone, pabala ng di maunahan. Hi!
Yung mga wala dito.
Babalang family.
Si Kombong na naiwan sa New Jersey. Kombong.
Ayan.
It's a vlog. They're gonna put it on the vlog.
No, not YouTube.
Ayan, thank you po, thank you. Ayan na, may, ayan. Okay na? Ah, ayan, baka babati po si Kuya. May babatiin po kayo sa vlog?
Ha?
Ay, mga naiwan.
Kafarmer, thank you. Masarap yung lechon.
<laughs> Ayan.
Gusto niyo umorder dito sa Kafarmer.
Ayan, thank you po.
Lechon, masarap talaga.
Thank you. Ay, sige po. Mukhang makaka-target tayo ngayong araw, mga farmer. Ayan, oh. Oh. Makaka-target tayo ngayon. Tapos ayan, may bago na naman sa kubo. Ayan, dalawang grupo na naman bago. Hello po. Good morning.
Farmer, kamusta?
<laughs> Eto.
Late na kami.
Abang-abang.
Naligaw. Oo nga, sabi ko.
<laughs> Naligaw pa kayo?
Oh, hindi kasi nagkagulo-gulo.
Bati na tayo sa vlog.
Ayan. <laughs> Ayan. Teka, bati muna kayo. Oh. Ay, salamat. From, saan po?
California.
California. Mga taga-California din yung pinalitan nyo dito kanina.
Yeah.
Oo, bagay, laki naman kasi California.
Alam mo, nung bago ka nagba-vlog, pinapanood na kita. Yung bahay mo, alam ko na yan. Alam na alam ko yan. Pag nagluluto sa Kabele, panood na panood ako.
Siyempre. Hmm. O may mga babati po kayo.
Kaya, ha?
Mga naiwan sa California.
Ay, yung anak ko sa, ba, sa, sa Spring Valley.
Binati na kita noon, hindi mo na.
Yeah.
Ayan, sige. Thank you, thank you po. Picture tayo. Ayan na. Uy, ayan. Dumating na sina Kuya Gilbert Cuevas. Ayan mga ka-farmer. May order po silang isang buong lechon. Dadalhin sa Pangasinan yan. Oh, ayan na sila. Happy birthday. Belated happy birthday. <laughs> So, going to Pangasinan. So, ayan, pag Saturday, Sunday, kayo po ay babiyahe going to Pangasinan o Tarlac o Baguio at inabot ng tanghalian, gusto nyong kumain ng masarap na lechon mga farmer. Pumunta lang kayo. I-google nyo lang ang Kafarmers uh, Lechon House at makikita nyo na. Dito naman, may way naman po papuntang Tarlac dito, papuntang Pangasinan. Kaya on the way, dito na kayo. Ayan. Solve na naman ang ating Sabado. Oh, ay! Kanta po kayo! <laughs> Oh, galing pa po ng Meycauayan, Bulacan. Pero kayo ay nasa, galing sa, hindi, sa abroad po, wala.
May kawayan po. Ah, wala.
Ay, hindi.
Dito lang kami.
Pero mukhang ano to eh. Amoy dollar eh. <laughs> Kala ko nasa ibang bansa din. So, ayan oh, bati po tayo.
Taga may kawayan lang po. Hello po.
Ayan.
A farmer.
O, bati ka na yung mga kaibigan mo.
Mga kaibigan nyo.
Ah, hello ka.
Ayan.
Shout out mo.
<laughs>
Hello.
Opo, yung mga friends
Ayan.
Hello po.
ko po sa Nestle, pati J B L.
Ah, J B L.
<laughs>
Oh, galing ka doon. J B L. Ayan. Oh.
<laughs> Nabati din po namin yung kapatid ko po, nanonood din po ng Kafarmer, si Brian Moraga po.
Magtatampo yun.
Moraga family po.
Happy birthday, Brian.
Andaya family, happy birthday.
Happy birthday. Ayan, thank you.
Thank you, Ka-Farmer.
May Kawayan, Bulacan.
Opo, may
Kita lang natin yung mga kababayan natin. From dito sa kabilang baryo or
Dito po.
Banyo? Saan naman banyo?
Ay, shout out.
Ah, Gatchawin. Oh, yung kapit, kapit baryo. Ayun. Thank you, thank you po. Ayan. <laughs> Thank you, thank you. Ayan. Nakita lang daw nila sa Facebook. Ayan. Malaking tulong talaga ang Facebook. So, ayan. Tayo naman ay, ayan. Makain na naman yung ating mga alagang patabain. Mangga. <laughs> Ayun pa isang patabain natin. <laughs> Huling-huli, humihigop ng maanghang na sinigang. Ng sabaw. Nalagyan niya ng sili, ginugupitan niya. Tapos, hinihigop talaga. O, yan.
Kuya Gilbert Cuevas. Oh, sarap ng kain. Ata. Pwede ba akong mangistorbo? Ang sarap ng kain ah.
Kain po.
<laughs> Ang sarap ng kain.
Mga ka-farmer, kain po.
Naglechon dito, maglilechon din uli mamaya.
Mm-hmm.
Ayun.
Ganun kasarap ang lechon ni ka-farmer.
Happy birthday, boss.
Ayan.
Ay, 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 ay.
Ayun. Kuya Gilbert, happy birthday. May, ah, May fourteen, tama ba? Ah, fifteen. Ayun, May fifteen. Hmm. Tapos si tatay.
Tagal pa yan.
June. June sa mami, June. June three.
Oh, June three, ayan.
Daddy, October eighteen.
Oh, ah.
Mm.
<laughs>
Ang gugulo dito ngayon.
Ay, ano, kumakanta pa naman sila, binidyo ko na eh.
Wala.
Ayan, ulitin nila yan. Ah, walang ano yan eh, walang copyright.
Minta.
Ulit, ulit!
Ay ba, may ano dyan, pa-order kami ng soft drink.
Ayan, soft drinks daw! Soft drinks! Ano, kuhanin mo muna kung ilang order. Ayan oh. Tay ko to sis.
Happy, happy birthday to you. Sana'y maligaya ka sa araw na ito. Happy, happy birthday to you. Nawa'y pagpalain ka ng buong may kapal. Happy, happy birthday, Boss Gilbert. Happy birthday po!
Oh, may humabol pa mga ka-farmer ha. Ayan, pakita natin yung humabol. Galing.
Nakahabol pa kami.
Galing pa po kayo, saan po kayo galing?
San,
Saan po?
galing pa kaming Dasol dahil resort kami, pero taga Santa Rosa, Laguna.
Wow, ang layo naman ng ano.
Yung
Saan po sa Dasol, sa Tambobong?
yeah, may magandang ano doon, bagong develop na.
Apo.
Ayan na, going to Villasis. Ayan, dal- alam, ilan ba sila sasakyan? Ah, dalawang sasakyan. Ayun. Yung isa po nanggaling daw Cainta, kaya hindi sila nagsabay. Ah.
Hindi ba sasama?
Ayan.
Tapos na naman tayo, successful. At ayos, okay. Pigi na lang natira. Malaki naman po yung baboy. Almost seventy kilos. Kaya ayos, ayos tayo. Mahangin ngayon. Tapos po ang lechon. Ayan na ang ulam natin. Pero tapos na po ako kumain.
Nagtupig na siya.
Ah. Tapos kain tayo ng tupig. Ayan, salamat po kay ah, Kuya Gilbert.
Bagay.
Tubig galing tupig.
Tubig.
Hindi, ibig sabihin, Villasis.
Tupig.
Paano nila nakuha ito? Ipapunta pa lang sila.
Galing na silang ano, Villasis. From Villasis si Kuya Gilbert.
Ah.
Yung anak niyang isa, yun yung galing sa Manila na.
Ah, so ibig sabihin, pauwi na sila ng Manila ngayon.
Pero sasakyan sila. Hindi, dadalhin ulit nila ng Villasis. Yung lechon.
Ah, okay.
Kasi nga daw, kung manggagaling silang Manila, parang matatraffic pa daw sila.
Gets ko na. Oo. Ah, so ibig sabihin, nagbilyasis muna sila, then kagaya na dati, ano?
Mas malapit. Oo, kahapon. Villasis.
Grabe yung binahe nila. Ayan. Akala ko naman, galing Manila, daan dito, diretso. Okay, gets ko na. Ayan, maraming salamat po kay Kuya Gilbert Cuevas. Ah, sa kanyang family. Actually, nag, nag, uh, kailan lang po nag-celebrate ng one, uh, ng eighty-first birthday po yung kanyang biyanan. Pero mag eighty-two na po ngayon. So, ayun. Uh, tapos na naman tayo. At uh, ang maganda, target tayo ngayon mga ka-farmer. At uh, halos ano na, halos uh, konti lang po ang natira. Ayun, maraming salamat. May mga take out. Yung malaking tulong po yung mga paisa-isang kilo, dalawang kilo na uh, take out po. Kasi may kumain ng isang kilo, natikman, oh, take out na kagad ako. Mga tipong ganon. <clears throat> Malaking bagay po. Tapos ayan, meron pa tayong dalawang lechon order. Pero okay na yan, bayad na yan at pipick upin na lang, dadalhin sa San Fernando, Pampanga. Ayun. Tapos bukas, si Farmer Benny Yamat, ayan, naka-reserve na po siya, twenty packs daw. Diyan, at meron pa, sabi nga ni Bebe, baka daw uh, kapusin tayo bukas, hopefully. Sana naman kapusin, mas maganda. <laughs> So, ayun po mga farmer. Ang kwento at ang at ang ating uh, mangga ay nagbulaklak uli. Eh, nadidisturbo po kasi dito dahil maraming mga sasakyan din na umaano, kaya nahihiya siyang mamunga. Tapos, ayan. Ah, kailangan natin mag um, sayang po yung mga ano ni Chuchay. Papakuha ulit natin, sayang. Ayan. Oh.
Mapulot natin uh, farmer at uh, magamit natin sa gulayan. Tapos yung Indian mango, ayan, meron pa rin po tayong tuloy-tuloy ang Indian mango natin. Hindi po tayo kung pang ano lang naman, pang personal, ayan, kagaya niyan, may mga bulaklak na naman. Ayan, naglalabasan doon. So yung dito late, napakagaling ano. Tapos na kasi yun doon sa baba. Parang magkaibang <laughs> lugar eh. <laughs> Galing ano. Then nag-usap-usap yan. Tol, ikaw na muna at uh, sayang naman. Ayan o, mga farmer, kita niya maliliit pa lang ang bunga. Ay, may bulaklak pa nga na lumalabas. So, thank you sa pakikisama. Uy, ano na nangyari sa'yo? Ba't parang dinidilig ka naman ah. So, ayun, ang dami palang bunga dito. Ayos! Tuloy-tuloy tayo. At update mga farmer sa ating uh, project. Ayan. Mm, tapos na. Kailangan natin i ano to ng maigi. Pagplanuhan ng maigi kasi hindi biro. <clears throat> So ayan, marami pong salamat. See you tomorrow. Ayan, basta po kayo kami nakikita nyo nag-adventure, nasa ibang lugar, ah, uh, nag-aalangan kayo, napapasok, sabihin nyo, ay pupunta ng Sabado Linggo, baka wala kami. Ah, uh, Sabado Linggo nandito na po kami. Kagaya kagabi, uh, gabi na po kami nakauwi. So Saturday nandito na naman. So, wag po kayong mag-alala. At uh, may, may ano namin, pinipilit po namin na Sabado at Linggo. Tsaka hindi po tatakbo. Paano ta- paano tatakbo ang uh, ano, di ba? Wala ako, wala pa si Bebe. So paano tatakbo po yung uh, business, di ba? So kailangan talaga kami na na andito. So ayan, hanggang dito na lang po. Maraming salamat at magandang buhay.